Ako karon diri sa may Wafi Mall kay nag-uban ko sa ila ni ate. Kay nag-ano sila sa ilang visa kay magpa-Japan sila. Nindot kayo diri sa may Wafi Mall guys, ay as in very ano jud siya. Mura kag naa sa Egypt. <laughs> Char. Mga structure guys kay naay mga ing-ani oh. Hmm. Nindot kaayo. Kani guys, mao ning atrium nila diri. Nice kaayo. First time na ako nag-adto diri. So mao ning Wafi Mall guys. Mao na ilang map. Sa ila ni ate kay di man ko pwede magsulod dito. Sila lang. So, na ako diri naglibot-libot lang ko diri. <laughs> Libot-libot lang. Nindot kaayo diri. First time na ako nag-adto diri. Eh, dati na dati pa ko gusto mag-adto diri kay naa ako nakita nga ano sa may reels ba. Nya wala lang ko naka-chance nga makalaag diri kay kung mogawas man ko lahi na pud akong gusto nga laagan. So mao na nga wala ko kalaag diri. Nindot siya. Mura siya naa kay sa Egypt. Kahit tanan nga mga structure nila kay puro naka ano, naay mga ing-ani guys oh. Mm. Oh my God. Nya mingaw lang diri guys kay murag business hub man daw ni diri. So murag dili kaayo ano, wala kaayo tao diri. So magsaka ta diri guys oh. Saka ta diri. Kung asa ko mag-adto, <laughs> mag-explore explore lang ko diri. Dugay pa man siguro to sila mahuman. Hmm. Gusto ko maglingkod. Gusto ko mangitag ano ba. Wa ko kabalo kung asa ang food court diri. So mangita-ngita lang sa ako guys. Mangita ko kung asa ang food court. Oh. I think naa siya sa may taas. Kailangan ako magsaka. Ah, food court. Mm-hmm. Pharmacy guys, kay nangita ko moisturizer. Grabe na kaayo ka dry akong face. Eh. Lamig naman gud diri. Kita ko moisturizer. Og ano, food court. So now ay nakita nga momos. Siyempre, hapit jud ta. <laughs> Pero trap ni siya guys. Grabe makabudol. Dito ang ano, food court. Nag-adtog ano guys, og food court. Kay naa ako nakita diri nga lingkuranan. Pwede magtambay diri. Diri lang ko maghulat. Lingkod-lingkod lang ko diri. Basa ko Wattpad.
So naglingkod-lingkod lang sa ko diri guys kay magbasa ko Wattpad. <laughs> Kay gikapoy kog baktas. I'm here. May nila ka na lingkuranan diri. <laughs> Sa ko nagbasa ko Wattpad. <laughs> Diri pa jud. Laag sa ko guys. Nagsige ra kog <laughs> hilak-hilak dito. <laughs> Sige kog basa og Wattpad lechon. So magbaktas-baktas ako diri, mag tanaw-tanaw sa ko diri kung unsa pay naay ganap. Murag wala pa man sila nahuman, dugay pa siguro sila. So mao to. Maglibot-libot sa ko diri. So kay naa diri. Sulod-sulod lang ba bisag asa? Hmm. Yeah. Four hours na sila. Wala pa gyapon sila nahuman. Daghan siguro tao. Kasi daghan tao. Four hours na. Sila guys. So, ano na? Ano ba oras? Mag alas tres na. <laughs> Human na sila. So, naa na to sila. Hulat na lang nako sila. O, saan na sila? Ay! Ato sila sa taas. Gihulat ako sila sa, sa baba. Kaya na ako magbaba sila. Nandun sila sa taas. Ay! Ih, mana sila?
Yan. Oo, kasi kawawa siya, hindi siya naka-eat kanina eh. So, sige na lang. Ganyan man yan, hindi man yan sa mga bata.
Gutom siya. Gutom siya sa iyang ano ba?
Yanda.
<laughs> Anong gagawa mo doon, Tan?
Baraghal.
<laughs> We're going home.
Sige, pangita kay ano, Ate Mar.
Let's go.
And, hindi ano kami, play kami, jump jump dito, ala.
Missus Oh.
Bahay na dito, hilak siya. Stand.